What's up mga karancho? Panibagong araw at panibagong vlog na naman ngayon mga karancho. Meron ako sa inyong ituturo kung paano maglinis ng brake caliper at mag-maintenance mga karancho. Uh, kailangan natin i-maintenance kasi lalo na kung dumaan sa, ito pala mga karancho, dumaan sa in, ulan tapos biglang iinit. So yung caliper natin, maraming dumi yan. Uh, nakaka-apekto yan sa function ng preno natin mga karancho. Uh, ito ang isa sa mga mini-maintenance dyan mga karancho, yung nakasalpak dito sa yan, dito sa bilog na to. Ito, ito, ito. Ito, ito. Yan, yan, yan. Tsaka yun sa taas. Yan mga karancho, nilalagyan ng grasa yan. Yan. Pansin nyo, nalagyan ko na siya ng grasa. Ah, lilinisin ko na lang yung pinaka-caliper mismo. Ah, stay tuned mga karancho. Hanap lang ako ng malalapagan natin ito para makita nyo. Hirap. Ah, applicable to pala sa lahat ng motor natin mga karancho. Yung motor ko M three, pero same lang halos naman yan ang caliper. Pinagkakaiba lang dyan. Yung iba, dalawa yung piston. Yung iba, isa lang. Itong akin, isa lang to. Ayan mga karancho. Lilinisin ko na siya para maganda. Babalik sana ako ng brake pad. Nandun yung pamalit ko. Pero medyo makapal pa eh. Kaya pa to mga dalawang linggo mga karancho. Kaya nilinisin ko na lang siya. Babalik ko yun. Next week na ako o kaya next next week na ako magkapalit ng brake pad. So yun, stay tuned mga karancho. Tubig na may sabon lang to mga karancho. Importanteng nami-maintenance natin para karancho, preno to eh.
Alas dose. Yun mga karancho, hindi ko na tinanggal tong piston. Hindi ko na siya pinasirit kasi hindi pa naman siya maganit ipreno. Okay pa naman siya. Bali, ibig sabihin, no, malinis pa yung brake fluid niya. Hindi pa naman siya maganit. Siyempre, huwag niyo kalimutang linisan to mga karancho. So yun, babalik na natin. Ito pala karancho, dito to. Yan. Ay, baliktad. Yan, nakaganyan yan karancho. Mga karancho, yan. Ay, nakaganyan, dalawa. Dito, tsaka dito. Nilalagyan to ng grasa. Yun ang, kasi ito yung naglalaro ng preno. Ah, kabit na natin mga karancho. Tsaka importanteng maibalik natin ng ayos yung Lagyan natin yung pinakaloob ng goma. Siguraduhin lang natin mga karancho, itong goma nakasampa dito sa may parang kanal niya sa taas. Kung makikita nyo yan. Ito. Sasampa natin para makover yung pinaka bakal na nilagyan natin ng grasa mga karancho. Ah, wait lang mga karancho. Hirap. Wait. Ah. Unahin natin ito. Hindi maikabit. Yun. Ito yung goma mga karancho na isampa ko na. Yan. Ito yung magsisilbi. Tapos, syempre, lagyan ulit natin ng grasa. Uh, kasi, ando na, nasa goma na yung ibang grasa. Mas magandang grasa, mas maraming grasa, mas maganda.
Kasi pag di nyo maintenance to mga karancho, ang mangyayari dyan sa preno nyo, parang stock up. Pag di nyo nilagyan ng grasa, hindi nyo nilinis. Yan. Ang sobra-sobrang grasa. Yun. Bingo. Yo. Ito isa. Yan. O, diba? Yan mga karancho. Ilagay na natin ng tama yung mga goma. Kasi yan ang importante. Yung goma. Yung goma dito, goma dito. Yan yung humarang sa tubig na pumasok doon sa bakal. Tapos mga karancho, para hindi kayo mahirapan magkabit. Medyo nakausli yung piston niya kung makikita nyo. Dito. Lulubog lang natin yan. Kaya naman yan itulak ng dahan-dahan lang. Yan o. Ipapantay natin. Dahan-dahan lang. Okay. Yun. Hindi pa naman siya ganun katigas itulak. So it means, papunction pa ng maayos yung ating caliper. Ayun mga karancho. Babalik na natin yung brake pads. Siyempre, ang una is ito. Yung maikli ang unahin natin. Kasi yan yung nakadikit doon sa piston. Yun. Yan siya. Tapos, itong pinaka Yan. Ang busin niya. Itong mahaba. May pattern naman yan mga karancho. Hindi kayo basta-basta malilito. Yan. Yan. Yun. Swak. Swak na swak mga karancho. Yan. May mga pin yan karancho. Ito mga pin na maliliit. Pinakalak. Dalawa yan lagi. Isa, isa. Yun. Yan na mga karancho. Ito natin. Siyempre, alas. At yung tornilyo niya. Yung dalawa dito karancho, dalawa yan yung nakakabit sa ano natin.
Yun. Okay, mga karancho, kita nyo. Nakabit ko na mga karancho. Yan. Itong dalawang bolt. Tsaka to. Yan ay tatanggalin, mabubunot nyo na yan buo mga karancho. So, sana may natutunan kayo mga karancho sa aking simpleng tips. Mga karancho, huwag kayong kalimutang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload. So yun mga karancho, bye-bye na muna.